Top of the Hour News from Newsline 103.1.
Ang ating oras, alas 12 na ng hapon. At para sa ating balita, nakikipag-ugnayan na ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center or CICC sa gobyerno ng Japan upang isagawa ang malalimang imbestigahan hinggil sa mga pekeng bomb threats na natanggap ng ilang ahensya ng gobyerno sa Pilipinas. Kabilang sa mga ahensyang nakatanggap ng pekeng bomb threats ay ang Department of Education or DepEd Division Office sa Bataan, Pamahalaang lokal ng Iba sa lalawigan ng Zambales, at ang Department of Environment and Natural Resources or DENR Head Office sa Quezon City. Ayon sa CICC, ang natanggap na email na naglalaman ng bomb threats ay nakapangalan sa isang Hapon. Nilinaw naman ng CICC na wala dapat ikaalarma dahil hoax o nanloloko lamang umano ang sender sa kanyang mensahe. Dagdag pa ng CICC, nagkaroon na rin ng kaparehong bomb threats na ipinadala na rin sa ilang ahensya ng gobyerno noong nakaraang taon. Gayunpaman, pinayuhan ng mga apektadong ahensya na magsanay ng kanilang mga respective emergency evacuation procedures bilang parte ng kanilang mga preparedness efforts at emergency protocols. Yan ang ating balita mula sa oras na ito na hatid sa atin ng Megalan 888, Wendy City San Fernando Branch at ng Funside Ningnangan. Ito si Trisha Cruzado ng University of the Assumption para sa 103.1 Newsline Central Luzon. Kasama ka, ikaw ang bida.
You just heard on today's Top of the Hour News from Newsline 103.1 FM. Maraming salamat po.